Simula na.
Simula nang mabiyuda si tita.
Ito na po ang Alaskan Classic.
Sa ngayon, magagawa ko lang.
Sarap. Mm.
Aba!
Ayan, isa.
Mukhang blooming kaya ngayon!
O, ayan na. Okay na yan.
Teka. Pero dahil hanggang doon lang ang magagawa ko, umasa na lang ako na isang araw.
Operation Hanap ng Ube Halaya. Ube Jam. Purple Yam. Ube Jam. Ube Jam pala. Dito po tayo sa palengke ng Malolos. Si Kumparing Jericho sa taas. <laughs> Kumpare. Ayan, dito daw sa loob ng palengke ang ube. Wala kasi sa labasan eh. O sa niyugan tayo. Niyugan. Mga niyog. Ayun, ube. Magkano po kilo eh, ube?
Saka hindi na kayo mahirapan magbalat.
Ay, ay.
Opya!
Mabili, mabili, mabili. Dalawang kilo.
Ay,
Ube galing Baler. Baler Aurora pa galing. Aha.
Di ba thirty? Dami nga po namin natanggal dyan kasi po ang daming sira. Mabilis po masira yan pagka nabibilad po sa araw. Basta, ayan ang plastic.
Aba.
Ilang kilo, ate? Ah, uh, anim.
Mhm.
Ano ba sa'yo, ate?
Ready and my little ka pa na kangkong, kangkong. Ay. Salamat, Nay. Nay, magkano ang tinapa?
Ito, one eighty, one sixty, fifty,
Etong ito. singkwenta. Sige po. Magkano sa milong Tagalog?
sixty kilo.
sixty kilo. sixty na isang kilo. Oh, isa lang. Iyan lang ho. Milong Tagalog. Oh, Ashley.
Po.
Ah, pakihugasan na to ha. Oh, ayan. Eh, ayan na po ang ube from Baler Aurora.
Ay po.
Layo ng pinanggalingan. Doon pa ho ako bumili. Eh, hindi. Diyan lang ako. May tinda sa Malolos. Bulacan. Ano, tatlong kilong ube. Magtatatlong kilong ube na naman po tayo. Ayan, si Ashley na po bahala.
Ngayon, bago po magsimula ang lahat, uh, kumain muna tayo. Kain muna tayo. Kanin. So, siyempre, hindi mawawala ang kanin. Tapos, alugbating pinirito at saka etlog. Itlog. Oh, sige po, kain muna tayo. Uh, good morning po. Bale, kailangan natin ngayon ng posporo at saka kalderong malaki at saka kalan. Yung tungko. Magpapakulo na tayo, maglalaga na tayo ng ube halaya. Ube yam pala, yam yam. Dito na po ang kalderong malaki. At syempre, nandito din ang ating tungko. Posporo, papel, pamparingas. Sige po. Kalipas ng ilang sandali, nakapagpaku- nakapagparingas na tayo. Ilagay na ang kawali. Ay, kawali.
Optional lang siya para sa mga adults, pero sa mga bata na pwedeng sumakay, required para safety first.
At ang takip. Hmm. Antayin kumulo. Ito po ang ating ube. Ube, ube. Ayan, ube.
Tuloy na natin.
Yan. Pagkalipas ng mga fifteen minuto, kukulo na yan. Tsaka natin ilalagay ang ube. Hintay-hintay lang tayo. Ayun nga po, napapansin nyo, kumukulo na, kumukulo, kulo, kulo na. Tip. Oh, lakas ng kulo. Kapag ka maglalaga po kayo ng ube, siguraduhin nyo magpakulo muna kayo ng tubig bago nyo ilagay ang mga ube. Isa. Sus, dapat po saktong-saktong lagay nyo. Dalawa. Whew, huwag nyo ilalagay ang kamay dahil maluluto ang kamay nyo. Tatlo. Uh-huh, hindi ho nakalubog. Ilubog. Ayan. Dali, hindi natin makita kung nakalagay ba tar. Ayan ho, nakalagay. Lubog na, lubog. Takpan. Magantay ulit tayo ng another fifteen minutes. Po, makalipas ang ilang minuto, sandali. Ah, tingnan natin kung luto na. Paano ang tanong? Paano malalaman kung luto na? Ito lang po. Tip ng ina. Sundutin daw ng tinidor. Pag dumiretso, ah, hindi pa. Hindi pa. Konti pa po. Pag dumire-diretso ng wala ng matigas, ah, luto na yan. Uli natin kung luto na ang ube. I-check natin. Kulong-kulo na ho. Yan. Sabi ng ina, tusukin ang ube pag dumiretso, luto na. Mm-hmm. Mm, luto na, luto na.
Oh, luto na ho, luto na. Pwede na hanguin. Ayan na po, bale, tatlong ube. Ayan, tamo. Ubing ube po yan. Tunay na ube, walang food coloring. Pinapahanginan ko sa electric pan kasi uh, ano, kasi para mabilis mapalamig at mabalatan. Pag nabalatan, simulan na ang obra. Siyensya ni Lola. Kutsilyo. At ang kawaleng malaki. Yan. Simulan na po natin ang pagbabalat ng ube. At syempre gagawin natin halaya sa kawali na ito.
Ng limang plaka.
Ayan po, nabalatan na natin ang ube.
Inaalam ng mga otoridad kung may iba pang sangkot at kung gaano na katagal itong nangyayari sa ahensya.
Wala po yung food color. Syempre, sisilip tayo kung ano idadagdag natin.
Ayon sa L T O, ginagawa ang made-to-order na peking plaka sa mismong planta at ibinebenta sa halagang five thousand pesos hanggang ten thousand pesos kada piraso.
Ayan. Pag gagawa po kayo ng ube, dun kayo sa original. Sa numero uno, wala pa rin tatalo sa Alaska. Ah, sandali, walang asukal. Saglit lang.
The Highway Patrol Group para maging masusi kapag nasasakote ng mga sasakyan o nakakasakote ng mga sasakyan.
At uh, depende sa inyo kung ano, gaano karami ilagay nyong asukal. Uh, brown sugar, wash sugar, okay lang ho yan.
Maaari kasi umanong magamit sa mga ilegal na gawain ng mga peking plaka.
Sige ho, gagadgarin ko na at maluto na. Ayan na.
Pagdodrawing? Eh, yung stick na tau-tauhan lang ang kaya kong i-drawing eh. Tapos hindi ko pa sa ulo yung basic color.
Yan na po ang ating isang cup. Isang tasang asukal, dalawang malabnaw, isang malapot.
Napakalawak ng mundo ng painting para tiyagain ko pang hanapin kung ano yung genre ko.
Basta Alaska Classic lamang.
Oh!
At ang ginadgad na ube, ube, ube.
Sa'yo, tigil-tigilan mo na yung pagiging Megatron mo.
Hmm.
Pakiramdaman mo ang sarili mo.
Ano po yan?
Pakinggan mo yung boses dyan sa loob mo.
Pinong-pinong ube, ang ubing, ubing, ube, ubing, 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 ube.
Huwag ka rin matakot na sumubok at mabigo dahil dun mo mahahanap kung ano talaga ang bagay na nakalaan para sa'yo.
Hmm. Kailangan mo na pong ilagay ang mga sangkap. Dapat po ang gamit yung sandok ay yung, siyempre may C G M yan.
Tony, mabuti na lang dahil merong isang tao na laging nakakaintindi at nakikinig sa akin, si Tita Celeste.
C, C G M. Ayan, may tatak po sa gitna. Sa lola ko pa yan. Simula na.
Simula nang mabiyuda si Tita, ay dito na siya tumira sa amin.
Ayan na.
Wala rin naman kasi siyang anak na maaari niyang makasama.
Pangmalakasan po kasi kapag uh, tunay na Alaska.
Pabor naman yun sa amin ni Nanay dahil bukod sa may kasama si Nanay kapag wala ako, dalawa na ang tinuturing kong magulang.
Pero kapag uh, hindi Alaska ang gamit mo, uh, pwede naman Carnation or Jersey or Cowbell or yung iba pa, Angel.
Aaminin ko, Tony, sobrang naguguluhan ako.
Basta po ako, lumaki kasi ko sa Alaska. Kaya wala pa rin tatalo sa Alaska.
Sa pakiwari ko nga, habang lumilipas ang mga araw, mas lalo akong nanghihina at nawawala ng gana sa pagtatrabaho.
Hindi po bayad tong uh, promotion na to. Sarili ko lang po to.
Hindi ko na tuloy alam kung anong gagawin ko sa buhay ko.
Bahala po kayo kung ano ang gusto nyong gamitin condense and evap. Ito na po ang Alaskan Classic.
Sa ngayon, ang magagawa ko lang ay ang magdasal at humingi ng senyales sa Panginoon.
Sarap. Hmm. Habang gumagawa po kayo ng ube halaya,
Alam ko na may maganda siyang plano para sa akin.
dapat may istasyon na may drama para talagang tunay na tunay ang paggawa ng yung madadala ka ba? Oh, sarap.
At ibuhos na po ang asukal. Isang tasa ho, ah, isang tasa. Yung ubi ko, tatlong, ah, dalawang kilo kalahati yan. Ayan na ho. Para ka lang naghahalo ng simento yan. Mhm. Sige ho. Uh, later muna, gagamitin ko dalawang yung kanang kamay ko para mas madaling mahalo. Nakalimutan ko pong sabihin, kailangan nyo ng margarine or butter. Eh, pangmasa tayo, margarine tayo, margarine.
Ginagawa ko.
Ayan. Ah, bali, tansyahin nyo na lang ho.
Aba!
Ayan, isa.
Mukhang blooming ka yata ngayon.
O, ayan na, okay na yan.
Teka, saan ka nga pala nanggaling?
Do.
Galing po ako sa workshop, tita.
Ayan, isa pa.
Sinama po ako ng dati kong katrabaho.
Ay, talaga?
Mm, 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 mm.
Tungkol saan naman yung workshop na yun?
Oh, ha? Okay na ho yan.
Tungkol po sa mga bulaklak.
Nadala kita ng sampaguita noon doon sa simbahan ng Quiapo.
Ayan na po, sinimula na.
Nanay ang negay.
Ang oras, alas dose twenty-five, matatapos ay mga alauna.
Bakit naman ganyan ka magsalita sa anak mo?
Alauna pasado. Ah.
Masyado mo naman yata siyang pinangungunahan. Sinasabi ko lang ang alam kong tama, Celeste. Huwag mo kasi konsintihin yung pamangkin mo.
Kinukonsinti kasi.
Nagiging magkaugali na kayo eh. Pagputulin ko kaya kayong dalawa.
Gani na.
Kung makapagsalita ka naman.
Ayan na. Purong-puro po yan. Wala kaming food color ha.
Sa akin siya nagmana at hindi sa'yo.
See you later.
Sinabi mo?
twelve twenty-five ang oras.
Na problemado ako.
Ayan na po.
Hindi ko maiwasan na maisip si Stefan.
Bale, wala po yung food color. Kaya medyo parang hindi ganun ka-violet. Ayan.
Pinalalakas niya rin ang loob.
Nasa kalagitnaan na tayo ng paghahalo.
Ngayon, hinahanap-hanap ko pa rin siya kahit taon
Malala nyo kapag kaluto na, kapag ka hindi na mahalo. Yung, yeah. Ito, malambot pa. Dapat yan, hindi na nalalaglag agad-agad sa siyansi.
kalakas ang
Audrey, kung kumusta ka na ba? O kung nagtatampo ka kasi nga, bigla na lang ako nawala. Pero dahil hanggang doon lang ang magagawa ko, umasa na lang ako na isang araw, magkikita uli tayo.
Paano po malalaman kung luto na ang ube halaya?
Uy, sorry, Stefan.
Kailangan pag hinalo mong ganyan,
Hindi ko alam.
ayan.
Hindi mo kailangan mag-sorry. Wala ka namang kasalanan eh.
Dapat yung mabag, mabagal na pagbagsak niya, hindi na masyadong, mm.
Pero kahit na, mali pa rin kasi na nag-assume ako.
Ayan. Ayan, pwede na yan. Luto na yan. Ayan po, bale, uh, plating na tayo. Ay, plating. Eh, ilalagay na ho sa microwavable. Ayan na. Oh, lutong-luto na ang ube halaya. Lutong-luto na ho. Ayan, umuusok-usok pa. At ayun na nga po, nagawa na po ang ube halaya galing sa Baler Aurora.
Binigyan mo ako ng
Ang layo ho ng pinanggalingan ko. Este, bumili lang ako sa Malolos pero ang sabi nung nagtinda, doon sa may tabi ng niyugan sa palengke ng Malolos, ay sa Baler Aurora galing ang ube nila.
Kylie,
Ayan ho, yung dalawang kilot kalahati, naging lima.
asawa ko?
Lima. Bale, ang bentahan ho nito, one hundred, uh, one, one twenty sa Malolos eh. one ten lang ho sa akin, one ten per, per tab. Bili na ho kayo, order lamang po kayo.
Ako rin ano?
Ipopost ko sa aking Facebook page. Nandito ako ngayon sa Calumpit, Bulacan. Salamat po. Po tayo sa final round. Ito po, uh, dati ako lang nang nag-i-interest dito. Ngayon, meron na akong kakompetensya.
Hindi man po ako pinaglihi sa kawali o sa kaldero, pero meron na hong, nandito ho kasi lahat ng sustansya at sarap.
Dahil sa'yo,
Ayan. Ito ho, kukunin ko, tapos ipapamana ko na doon sa pamangkin ko ang kaldero at kawali.
naitulong mo sa akin. Alam mo na, hindi ako...
Hmm. Ashley, oh, sa'yo na. Kunin mo yung sansi.
Huwag na huwag mo mamaliitin ang sarili Nag-alala talaga ako eh.
Hmm. Ano, kanya na sansi. Alauna media na daw po. Ah, bale. Ayan na nga po, bale po, tapos na tayo magluto. Ah, nakalima lang tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kung gusto nyo po umorder, message lamang po kayo sa aking Facebook, Pablo Junior Magaling de Guzman. Nandito po ako sa Calumpit, Bulacan. Yan. Ayan, binubuksan natin para makita nyo kung ano itsura. Yan, violet na violet po. Eh, wala po yung food color kaya hindi napakatingkad ng kulay. Natural yan. All natural, no food coloring. one ten lang ho isang lalagyan. Salamat po.